Newsline.
Pinangangambahan naman na lumobo pa ang presyo ng bigas sa mga palengke hanggang sa dulo ng taon. Ayon kay Bantay Bigas spokesperson Cathy Estavillo, posibleng pumalo sa sixty pesos kada kilo ang presyo ng regular milled rice sa merkado ngayong pong taon. Dagdag naman ni Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG President Rosendo So, naglalaro sa forty-eight hanggang fifty pesos kada kilo ang presyo ng nakukuhang uh, regular milled rice sa Metro Manila na maibebenta naman sa mga mamimili na naglalaro sa fifty-two hanggang fifty-four pesos kada kilo, habang hanggang sixty hanggang sixty-five pesos naman kada kilo ang mga pinakamagagandang klase ng bigas. Tugon na buwan ng buwan ng National Food Authority o N F A na inaasahan na darating na sa bansa ngayong taon ang tatlong daang libong metriko toneladang imported na bigas mula India. Aminado naman ang ahensya na hindi kaagad bababa ang presyo ng bigas sa merkado kahit dumating na ang imported na non-basmati rice sa ating bansa. Depensa naman ng ahensya na kailangan mag-angkat ng imported na bigas dahil aabutin pa ng pitong buwan bagong susunod na anihan dito sa Pilipinas.
Newsline.